Hello guys, good morning. So, bali kagigising ko lang. Sobrang lakas ng ulan dito ngayon. Grabe, sarado yung langit. Medyo puyat ako kasi galing kami kagabi sa overnight swimming na nag-trip yung pamangkin ko ng kasi birthday niya. Doon kami sa 24/7, yung kilalang resorts dito, balikbayan resorts dito sa Tiwi, Albay. So, sobrang lakas ng ulan ngayon kasi siguro dala pa ng bagyong Auring kasi sakop pati yung buong Kabikulan eh. Sobrang lakas ng ulan tsaka sarado talaga yung langit. Alam ko signal number 1 yata dito sa amin. Ayun, kung mapapansin nyo, grabe, sarado talaga yung langit. Sobrang dilim, parang 6 o'clock na. Dilim ng kalangitan. Pero kanina umaga pagising namin ng 4 o'clock, kagaling namin dun sa resort, 4 o'clock, maliwanag na siya. Tapos banda mga 6 o'clock ng umaga, bigla na lang siyang dumilim na ganyan. Tapos tuloy-tuloy na yung ulan. Hope na mamayang hapon mawala na yung ulan na to kasi hindi siya okay. So hindi ako nag-open ng tindahan ko dun sa Sugod kasi nga sobrang lakas ng ulan. Ayan, makikita niyo. So ngayong umaga pagising ko, <laughs> tulog na tulog yung alaga ko, andito. Yung alaga na, tulog, tulog na tulog siya andito. So pakita ko sa inyo. Ayan si yung dalaga namin, tulog na tulog siya. Sophia. Puyat na puyat lagi sa gabi. Oh, nagising na siya. Sophia! <laughs> Nagulat.
A few moments later.
So hello guys, until ngayon malakas yung ulan dito. Dapat kanina pa umaga ako na kanina umaga pa ako naglaba. Kasi maglalaba ako ngayon ng mga labahan ko dito kasi sa bahay. Kanya-kanya kami ng laba. Kaya ngayon pupunta ko doon kanina kasi sobrang lakas ng ulan. Kaya pinatila ko pa yung ulan. Ngayon medyo umokay na yung langit, medyo maliwanag na, tsaka yung ulan medyo humina na. So pupunta ko doon sa kabila, makikilabada ako kasi dito kasi mahirap yung tubig. Mahirap dito yung tubig, hindi umuusad, hindi napupunta rito yung tubig kasi mahina yung pressure ng tubig. So hindi umaabot dito hanggang sa amin. So makikilabada ako doon sa kabila. So ayan siya, medyo madilim pa, tsaka sobrang madilim pa yung kalangitan kasi nga sa ulan tsaka sa dala na rin ng bagyo. Sabi kasi sa weather update, dito rin maglalandfall yung bagyo sa Kabikulan, yung bagyong Auring na tumama sa Surigao. So, sakop pati buong Kabikulan. So, pupunta na ako dun, guys. For now, yun ang dala-dala ko. Yung labahan ko, isang balde tsaka isang galon kasi magbabaon ako ng galon, magsasalok ako kasi pampaligo ko para bukas sa dito. Bukas kasi walang tubig dito. So, kailangan may stock ako. So, ayan, dadalhin ko yung bitbitin ko papunta dun sa kabila. So, tara guys, punta tayo dun, lakad na tayo. Busy sila sa pagbablog. Kaya lalakad na ako papunta dun. Wait lang. Kasi maulan talaga. 5 to 7 minutes na lakad papunta dun. Wait lang kasi na tumba yung dala-dala ko. Ayan, papunta na ako doon. Lalakad ako. Sana wag putik yung daanan. Eh, kawawa naman yung kambing, oh. Yung batang kambing. Kawawa naman, maulan. Hindi mo na inaano sa. Ayan. Sana wag putik doon sa daanan kasi minsan kasi putik doon eh, pag malakas yung ulan. At sana walang aso. Kasi minsan kasi yung dalawang aso dyan sa, ayun yung bahay na yun. Sobrang matapang. Minsan nanghahabol yung kulay puti tsaka kulay brown. Nung isang araw, hinahabol kami dyan eh. May dala-dala kami mga galon. Iniwanan namin dyan. Yan, lalakad ako papunta dun. Ayun na nga, putik na nga. Punta ko dun kila Christina sa isa kong pamangkin. Kapag umulan, hindi dito okay yung daanan. Sobrang, sobrang putik. Ayan. Makikilaba ako kasi walang tubig sa amin. Yan, sabi ko na nga, eh, putik na naman eh. Hirap. Oh, yung tsinelas ko. Ayan, dala-dala ko. Lalakad ako papunta dun. Ayan, di ba? Parang kang nasa ano, kabukiran. Bali, marami pang kabahayan dun. Marami pang kabahayan dun. Subdivision kasi ito, hindi pa masyadong na-develop. Ayan, andito na ako sa bahay nila. Diyan kasi yung tubig, tuloy-tuloy magdamagan. Kahit walang patayan. Try na kasi namin i-connect yung hose papunta dun sa amin sa bahay. Wala talaga. Hindi talaga siya umaabot kasi sobrang hina ng pressure. Ayan. Ayun, dun ako maglalaba. Ba, may sound pa.
So ito guys, tapos na ako maglaba. So uwi na ako ng bahay. Uwi ko muna tong nilabhan ko. Ayan yung dadalhin ko doon, pauwi ng bahay, yung galon tsaka yung nilabhan ko. May bata dito kami kasama yun, no? Si Sia! Hi ka, Sia, dali! Hi! Ayan si Sia, oh. Yung batang madaldal. <laughs> Mabalik pa man ako? Makarigos. So, bali dito may mga tanim silang mga ano, talbos ng kamote, ayan. Tapos mga to, yung laing, gabi. Ayan, maganda yung tubo ng ano, ng talbos ng kamote. Minsan dito kami humihingi ng para sa pagluluto ng sinabawan. Tsaka ayun, no, yung kamuting kahoy, madami rin tanim yung kuya ko. Ganyan dun sa bundok. So, bali kasi ayan yung dala-dala ko. Lalakbayin ko papunta doon sa bahay. Malapit lang naman, mga 5 minutes na lakad, kaso medyo mabigat yung dala-dala ko, yung ganun, tsaka yung nilabhan ko. Dala-dala ko yung carpet ng room ko kasi umihi dito si Sofia, yung alaga namin na aso. Yung kasama namin sa bahay, kasama ko sa kwarto si Sofia, yung Shih Tzu. Inihian niya to, sobrang panghi kaya nilabhan ko na din para hindi matambak yung labahan. So doon ako nanggaling. Babalik pa ako mamaya kasi maliligo ako. Ihahatid ko lang tong, ayan, ihahatid ko lang tong mga dala-dalahan ko, ayan, dalawa. Yung baka busy sa kakakain ng ano niya. Pagkain damo. So guys, tara na, papunta na tayo doon. Ito na nga guys yung daanan ko. Maputik na naman yan. Lumalambot kasi yung lupang yan eh. Nababaon yung paa dyan. May bitbit pa naman ako madalang tubig, mabigat. So bali papunta na ako doon. Lakad na ako. Sobrang bigat. So bali natatanaw ko na yung bahay. Malapit na ako sa bahay. Ayun. Ayun yung bahay namin, natatanaw ko na. Malapit na ako. So lakad pa uli. So guys, nandito na ako. Papasok na ako sa bahay. So guys, nandito na ako sa bahay. Nakabalik na ako, natapos ako sa paglalaba. Kahit sobrang lakas ng ulan. So guys, until my next vlog.